May mga lugar sa bansa sa buong mundo na walang sasakyan, posible ba ito sa kabila ng modernisasyon? Ang modernisasyon ay isang komplikadong proseso na may parehong positibo at negatibong epekto. Mahalaga na maunawaan ang mga epekto nito upang mapag-isa ang mga benepisyo nito at mabawasan ang mga negatibong epekto. Sa bidyong ito ay tatalakayin natin ang mga lugar na hindi pinahihintulutan ang paggamit ng mga sasakyan. At aalamin din natin ang lugar sa bansa nila kung ano ang pamumuhay ng walang kotse at kung gaano ito kakaiba sa panahon natin ngayon. Naniniwala ka ba na may mga lugar pa sa mundo na hindi gumagamit ng sasakyan o kotse sa kabila ng pagiging high-tech ng teknolohiya at pag-usbong ng mga makabagong transportasyon? Sa panahon natin ngayon, sa maniwala ka man o sa hindi ay marami pang lugar sa iba't ibang bansa sa mundo na ayaw sa mga sasakyan at ang ilan ay ipinagbabawal pa ang paggamit nito, at narito ang limang lugar sa iba't ibang bansa na ipinagbabawal at walang sasakyan sa kanilang lugar. Number five. Venice, Italy. Isang natatanging lungsod na kilala bilang floating city o lungsod ng tubig. Dahil ang syudad na ito ay nasa gitna ng lagoon at kahit saan ka magpunta ay puro tubig ang iyong makikita, mailalarawan ang Venice bilang isang romantic place dahil sa mala-enchanted na kapaligiran. At ang mga estruktura ng mga gusali dito at dahil na din sa kanilang makulay na kultura. Ang Venice ay matatagpuan sa hilagang bahagi ng Italy at malayo ito sa kabisera ng Italia na Rome. Ang Venice ay binubuo ng one hundred eighty na maliliit na isla. At mayroong four hundred thirty-eight na tulay na nagkokonekta sa one hundred eighty na isla upang ito ay ikutin. At alam mo ba ang floating city of Venice ay isang car-free zone at malaya ka rito mag-walking sa mga kalsada nang hindi nag-aalala na baka mabundol ka ng mga sasakyan. Ang dahilan kung bakit walang sasakyan dito ay sanhi na rin ng istruktura ng kanilang lugar sapagkat makipot ang kanilang kalsada at tama lamang upang lakaran ng mga tao. Ngunit huwag mag-alala dahil maaaring gumamit ng bisikleta sa Venice. Ngunit limitado lamang ito, dahil bawal ipasok kung gumamit ng bisikleta sa historic center o main city ng Venice tulad ng Piazza di San Marco, Rialto Bridge at ilang pedestrian areas. Ang pinakapangunahing transportasyon sa Venice ay ang mga bangka dahil nga napapaligiran ng tubig ang syudad. Malilibot ang Venice, maaaring sumakay sa kanilang iba't ibang klaseng bangka, una na dito ang gondola. Isang iconic na bangka na sinasagwan, at isang gondolier o yung tao na nagpapaandar ng bangka. Karaniwan ito ginagamit para sa mga turista at para na rin sa pang-araw-araw na kanilang biyahe. Sunod naman dito ang Vaporetto na isang water bus. Ito ay ang pangunahing transportasyon, na marami ang pwedeng maisakay, at ito ay isang pampublikong transportasyon sa Venice. At ang last naman ay ang water taxi na di hamak na mas mabilis, ngunit ito ay private o exclusive para sa mga transfer mula sa airport o mga espesyal na okasyon.
Marami pang iba't ibang atraksyon ang mayroon ng Venice at siguradong mamamangha ka sa taglay na ganda ng lugar na ito kapag napuntahan. Number four. Giethoorn, Netherlands. Kung mayroon Venice sa Italy, ang bansang Netherlands naman ay mayroong tinatawag na Venice of the North. Dahil hindi nalalayo ang sistema ng kanilang kalsada at ito ang lugar ng Giethoorn sa Netherlands ay matatagpuan sa probinsya ng Overijssel northeast part ng Netherlands. Ang lugar na ito ay isang maliit na nayon na napapalibutan ng mga lawa, bukid at mga kagubatan. At kung mapadpad ka rito ay iisipin mong tila nasa loob ka ng isang fairy tale story. Dahil sa kapaligiran nitong mala magical place na likha na rin marahil ng disenyo ng mga Dutchess House. Na karaniwang nakikita sa mga old fairy tale movies sa lugar na ito ay wala na mga kotse. At sa katunayan ay hindi naman talaga bawal ang kotse dito, ngunit ang pagdadala ng kotse dito ay wala ring silbi. Dahil hindi mo rin ito magagamit sapagkat walang kalsada sa lugar ng Giethoorn at tanging ilog o kanal o mga tulay lamang ang tanging mayroon dito, na siyang nagkokonekta sa mga kalapit na lugar. Maaaring gumamit ng bisikleta sa lugar na ito upang makapunta sa iyong gustong destinasyon. Natatangi ang lugar ng Giethoorn sa Netherlands dahil sa pinapanatili nila ang katahimikan sa lugar. Na dahilan para tawagin ang lugar nila na relatively quiet place, sapagkat ang ginagamit nilang motorboat sa transportasyon ay hindi lumilikha ng malakas na ingay. Ito ay dahil ang motorboat na kanilang ginagamit ay electric motorboat at tinatawag nila ito sa kanilang lugar ng whisper boat. Kaya naman ito ay lubos na nakakatulong upang mapanatili ang katahimikan at mabawasan ang polusyon. Maraming pasyalan at tanawin ang makikita sa Giethoorn. Nagmula sa magagandang disenyo ng bahay na may naggagandahang mga garden, pangunahing atraksyon hanggang sa pagbili ng mga souvenir, at perfect din ang lugar nila kung gusto mong magpiknik kasama ang pamilya at mga kaibigan. Kaya ipinapayo na ihanda ang iyong camera kung ikaw ay pupunta sa lugar nila. Number three. La Digue. Ang lugar o isla na La Digue ay matatagpuan sa bansang Seychelles. Victoria ang kapital ng bansang ito, kahalin tulad din ng Pilipinas na isang arkipelago, at binubuo ang Seychelles ng one hundred fifty ng mga isla. At ang bansang ito ay matatagpuan sa silangan ng kontinente ng Afrika. Ang isla ng La Digue ay ang pangatlo sa most populated island sa Seychelles. At napakahigpit nila pagdating sa usaping mga kotse at mga sasakyan sapagkat nais nilang i-preserve ang natural nitong ganda at peaceful environment. At pati ang kanilang tradisyon, kung mapupuntahan mo ang isla ng La Digue sa Seychelles ay aakalain mong ikaw ay parang nasa loob ng isang painting. Dahil sa malaparaiso nitong ganda, ang mga dalampasigan dito ay talagang nakamamangha, lalo na ang mistulang pink na batong granite. Mayroon din naman sasakyan dito ngunit ito ay tanging emergency car lamang, upang makapagbigay ng agarang respond at tulong sa panahon ng pangangailangan, at bukod pa dyan ay bisikleta na lamang ang pinapayagan dito. Kaya binansagan ang isla ng La Digue na bike-friendly. Kung ayaw mo namang gumamit ng bisikleta ay maaari kang sumakay sa tradisyonal na transportasyon nila tulad ng karitong hinihila ng kalabaw.
Ang uri ng transportasyon na ito ay talaga namang magbibigay sa iyo ng kakaibang karanasan, upang ma-experience ang ganda ng kanilang kalikasan, kung balak mong pumunta sa isla ng La Digue sa Seychelles. Ipinapayong maghanda ng sapat na dami ng pera sa iyong wallet sapagkat limitado lamang ang mga A T M sa isla nila. Number two. Mackinac Island, United States of America. Isa rin sa magandang lugar ang Mackinac Island, dito mo mararamdaman na ikaw ay parang bumalik sa medieval era o panahon ng mga aristocrat. Sapagkat kabayo o kalesa ang pangunahing transportasyon dito. Bakit nga ba bawal ang mga sasakyan dito, kahit ang mga kalsada sa Mackinac Island ay angkop para sa mga kotse at iba pang mga sasakyan? Sa katunayan ito ay isang batas na nagbabawal sa pagpasok ng kahit na anong uri ng sasakyan sa Mackinac Island. At ito ay itinatag noong taong eighteen ninety-eight upang bigyang proteksyon ang mga residente sa panganib at polusyon na dulot ng usok ng mga sasakyan. At upang mapangalagaan ang kalusugan at kaisipan ng mga kabayo mula sa ingay, at talaga namang nagdudulot ito ng problema sa mga kabayo. Naglalayon rin ang batas na ito para mapreserba ang kultura sa kanilang lugar dahil sa kalesa talaga ang orihinal na transportasyon sa Mackinac Island. Hindi lang kalesa ang pwede rito dahil maaari rin ang bisikleta, at ito ang karaniwang ginagamit ng mga turista. Maraming turistang bumibisita sa Mackinac Island. At ang islang ito ay matatagpuan sa pagitan ng Lake Michigan at Lake Huron sa Michigan sa bansang Amerika. Maraming pwedeng pagkaabalahan ang mga turista dito na siguradong mae-enjoy mo kapag ito ay iyong marating. Number one. Hydra, Greece. Ang isa sa hindi pinapalampas ng mga turista na puntahan kapag sila ay bumibisita sa bansang Greece. Sapagkat makapigil hiningang tanawin ang ipinapamalas nito para sa mga bumibisita. Ang Hydra ay matatagpuan sa rehiyon ng South Aegean sa Greece at isa ito sa Car-Free Island. Alam mo ba na ipinagbabawal ang anumang sasakyan o kotse sa isla ng Hydra? At kahit na konkreto ang daan dito ay maging mga bisikleta ipinagbabawal din. Ito ay nagsimula pa at itinatag pa noong taong nineteen fifty, ito ay upang mapanatili ang orihinal na itsura ng isla. At kung gusto mong puntahan lahat ng tourist spot sa Hydra, kailangan mo talagang libutin ang isla sa pamamagitan lamang ng iyong mga paa o paglalakad lamang. Dito ay para ka na rin nag-hiking sa kabundukan dahil sa may mga matatarik na daanan at ayon sa mga turista ay hindi nila gaanong nararamdaman ang paghihina ng katawan. Sapagkat marami ka rin makakasabay sa paglalakad, ang magandang tanawin ay nakakapawi rin di umano ng pagod. Habang papunta sa iyong mga destinasyon, ipinapayo na kung pupunta sa Isla Hydra ay marapat na magdala ng mapa upang maplano ang gusto mong mapuntahan. At hindi ka rin maliligaw dito dahil may mga wood markings ang bawat lugar. Upang magbigay gabay kung ikaw naman ay naghihina na sa paglalakad ay huwag mag-alala dahil nagkalat dito ang mga hotel. At dito ay mae-enjoy mo mag-swimming, snorkeling at ang napakagandang tanawin ng isla ng Hydra tuwing gabi. Dahil sa mistulang buhay na buhay ang isla dulot ng maliliwanag na mga ilaw.
Ang mga lugar sa bansa na nabanggit na nagbabawal sa mga sasakyan sa kanilang lugar ay mayroong makatwirang dahilan. Ito ay upang mapanatili ang orihinal na kultura at protektahan ang kalikasan mula sa ingay at usok o polusyon na dulot ng mga sasakyan. Nang sa gayon ay masilayan ng mga susunod na henerasyon kung gaano kahanga-hanga ang sinaunang sibilisasyon.